Ang matamis sanang kita sa pagtatanim ng mangga, nauwi sa mapait na pagkalugi para sa isang magsasaka sa Isabela na napilitang itapon na lang ang kanyang ani. Ayon sa magsasaka, aabot na lang sa 5 hanggang 7 piso kada kilo ang bentahan sa kanilang lugar. Saksi si EJ Gomez.
84,000 pesos. Yan ang dapat kinita mula sa 3,000 kilo ng hinog na hinog na manggang ito na itinapon na lang sa San Mateo, Isabela. Ayon sa may-ari ng mga mangga na si Frederick Marcos Cayaban, nakarating pa sa Metro Manila ang mga manggang itinapon. Parte raw ang mga ito ng kabuang delivery nila na 15,000 kilo.
Pagdating sa Metro Manila, masyadong mahaba po ang pila dahil marami na po ang supply sa planta. Inabutan po siya ng hinog doon kasi nakulob po, ma'am. Close ban po kasi ang pinagkarga namin kaya nahinog na rin.
Ang ilang napili namang mangga na pwede pang kainin, ipinamigay nila. Sobra raw ang pagkalugi nila ngayon. Ang bentahan sa kanilang lugar nasa 55 pesos kada kilo lang noong Marso at bumaba pa sa 20 pesos noong katapusan ng Abril.
Then after 5 days, you know, nagbago na ho ng presyo. Naging 17, then naging 12, then ngayon po 7 pesos na lang po. 5 to 7 pesos na lang po.
Ibang-iba yan sa bentahan sa Metro Manila. Ang presyuhan ng mga mangga dito sa Mega Q-Mart sa Quezon City nasa 95 pesos kada kilo para sa mga quality o makinis katulad nito. Kung hindi mabebenta ng isa hanggang dalawang araw, ibababa ang presyo sa 50 pesos kada kilo. At kung ganito ng itsura, kulubot, sobrang hinog at 3 araw nang nakatenga sa palengke, bagsak presyo na 30 pesos kada kilo na lang ang bentahan.
Ito po paninda ko na to, kalalabas lang kanina. Pero pag di naubos hanggang bukas, mangungulubot na yan dahil sa sobrang init ng panahon, madaling mahinog yung mangga.
Yung iba nabebenta natin sa shake, kahit pa paano, pera pa rin yun. Yung hindi na pwede, yun ang panapon.
Halos kada araw, may ilang kilo ng mangga rin daw silang napipilitang itapon na kung minsan aabot pa raw sa 30 kilo. Paliwanag ng Agriculture Department, peak harvest season ngayon.
Not necessarily oversupply, pero ito yung panahon na peak ng harvest. Yung nangyari sa San Mateo, Isabela, parang kamatis yan. Yung kamatis na tinatapon normally, yun yung mga panghuling stages na marami na silang harvest. Ganun din yung mangga. Every day, almost nag-harvest.
May mekanismo naman daw ang DA para mabawasan ang nasasayang na mga ani. May trucks daw ang ahensya sa mga regional field offices nito, local government units at piling cooperatives para magamit ng mga magsasakang mangangailangan.
Pakiusap namin sa kanila, pwedeng i-coordinate sa LGU, sa ating mga municipal and city agriculturists, i-coordinate sa amin sa region.
Nakipag-ugnayan nga raw si Frederick sa DA.
Natulungan na ako ng DA kanina, ng Kadiwa. Nakakuha sila sa akin ng 800 kilos.
na mangga. Malaking bagay din po yun na nabawasan po ng ano, kahit konti, naging pera yung mangga.
Sana raw maging regular na programa ng ahensya ang pagbili ng mga produkto ng lokal na magsasakang gaya niya para di na maulit pa ang sapilitang pagtapon ng pinagpaguran nilang ani. Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.